Sir, magkano po kontrata sa bahay na six meters by nine meters, bungalow type lang po, three bedroom? Kahit wala pang palitada, basta matirhan lang namin. Salamat po. Trifon Higote. So buddy, six meters by nine meters ay equivalent yan sa fifty-four square meters. Kung ang goal mo ay basta matirhan lang, papatak yan sa akin nasa seven hundred to eight hundred fifty thousand pesos, buddy. Ibig sabihin, naka-hollow blocks lang siya, wala siyang pintura, wala siyang kisame, wala siyang solid na pinto, meron lang siya mga flush door lang or plywood yung pinakapinto. Wala rin siyang sliding window, yung mga ganon, buddy. Pero may bubong na siya, of course, saka may flooring na, hindi lang nga naka-tiles. So, yun, buddy, sana nakatulong. seven hundred thousand to eight hundred fifty thousand. And this is Yuri, your builder buddy.